What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's content ay uh, mag-share ako sa inyo guys ng uh, information uh, kung saan nyo pwedeng ibenta yung mga coins ninyo. At the same time, kung uh, gusto nyo nga mag-start mag-collect, kung saan din kayo pwedeng bumili. So, take note lang guys, no? Sa mga coins, hindi lahat ng luma or uh, lumang year or lumang coins ay uh, may value. So, may mga certain years na binibili lang talaga ng mga kolektor. May mga certain uh, coins na binibili lang ng mga kolektor. So, take note on that guys. Uh, pero yan pag-uusapan din natin uh, sa bandang uh, huli ng uh, video na ito guys, no? So, pag-usapan muna natin guys kung uh, saan nyo pwedeng ibenta yung mga coins ninyo. Especially kung yan ay mga collectible coins. So, dahil uh, techie world na tayo ngayon guys at uh, maraming gumagamit ng Facebook, ang means talaga ngayon halos na possible way na maibenta mo yung uh, coins mo is through Facebook or sa mga social medias. So, personally ako, marami akong uh, uh, mga, kumbaga maraming groups ang uh, kasali ako. At uh, sa group na yun guys, uh, may mga nagbebenta, may mga bumibili, may mga nagpaparaffle, at uh, may mga nag-auction. So, halo-halo na doon guys. Pwede kayong mag-join dito sa mga groups na ito. Ayan, ilan lamang ito guys. Uh, pero ito yung mga marirecommend ko, no, na mga groups na pwede kayong sumali. So, siguro mas maganda, uh, mag-observe muna kayo sa group. And then, uh, may mga ano naman minsan guys, yung mga groups, no, mga pin post yan regarding sa mga rules or uh, regulation ng uh, ano no, ng group. At the same time, may mga nakapin din regarding sa mga ano guys, no, uh, frequ- uh, frequently or uh, frequent asked questions, no. Kumbaga, uh, mas maganda basahin niyo muna yon. Pero kung wala, uh, mag-observe kayo. So, regarding naman sa mga nakapin na yon, uh, madalas uh, nagpipin sila ng mga questions regarding sa mga common coins, ano. So, para dun sa mga bagong member ay uh, hindi na ano guys, so, uh, hindi na umasa or uh, hindi na mag-post ng uh, mga ganong coins. Kasi nga, kung nabasa nyo yung pin post ay alam nyo na na yung uh, mga ganong coins, uh, particular coins ay mga common lang. So, expect nyo na na wala talaga siyang added value. So, dun sa mga ano naman guys, sa mga gustong mag-collect, ayan, pwede rin kayong sumali sa mga group na yan. Kasi uh, pwede kayong uh, mag-start or uh, makipag-transact, uh, no, sa mga uh, nagbebenta dyan, no? So kahit na sa mga group na yan guys, uh, mag-ingat pa rin. Uh, lalo na sa mga ano, no, mga scammer. Pero syempre, uh, mas magandang gawin ninyo ay uh, ipa-legit check nyo muna. Pwede kayong mag-post dun sa group na kung itong uh, taong ito na nagbebenta ng ganitong coins ay legit, no? So, yon, pwede kayong bumili doon. Pwede rin kayo kung type nyo uh, sumali sa mga auction, sa mga raffle. So, meron din yon guys, no? Try to observe na lang, lalo na kung bago kayo dun sa mga group na yon. So, isa pang pwedeng uh, pagbilhan nyo ng coins, uh, meron dyan sa, ano, sa B S P store online. So, meron silang uh, online store, ang uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Mostly ng mga binebenta nila, mga commemorative coins. Pero meron din naman silang mga ano guys, no, mga ibang uh, ibang coins. Minsan uh, may nagpo, uh, nagpo-post sila ng mga coins na ano, uh, mga set sa murang halaga gaya ng uh, ang Bagong Lipunan series, no, ng mga set. Tapos mostly ngayon mga naka-blister pack yung naka-post, tapos yung mga uh, banknotes ng uh, mga previous years, no, yung mga Filipino series. Ayan, nandyan din yung mga commemorative uh, banknotes, yung one hundred thousand na ano na commemorative banknotes, ayan, two thousand pesos, dalawang klase, isang malaki, isang maliit. So, check nyo na lang yung uh, B S P store online, no. Tapos, yun guys, uh, punta naman tayo sa ano, sa mga coins. Gaya ng, sa, na, uh, gaya ng nasabi ko guys, sa mga group, minsan may mga naka-pin post. Pero pag wala, so to give you an idea regarding sa mga coins, sabi ko nga, hindi lahat ng lumang coins or lumang year ay uh, may value. So, madalas, ito, ito yung tandaan nyo guys, no? Sa mga lumang barya, uh, mostly ang binibili ng mga collectors dyan is nineteen forty-five pababa, no? nineteen forty-five pababa. Kasi, uh, most probably yan ay uh, ano, silver coin or may halong silver yung mga coins nung year na yan, na nineteen forty-five pababa. At the same time, yung denomination, ayan, uh, which is ten, twenty, tsaka fifty centavos madalas. Yan yung ano guys, no, binibili nila kasi yun nga ay may halong silver. Pero meron din namang mga ibang ano years, like nung mga one, uh, ibang denomination like one centavo. Uh, pero bibihira, ano, bibihira yung may bumibili. Pero uh, pwede nyo lamang i-try tanong kung meron kayong mga ganong coins na one centavo na ganitong year, ganyan. So, yun guys, no, sa mga lumang barya. Tapos, yung pataas naman na year, Ayan, marami ng mga common dyan, no? Bibihira na lang yung uh, binibili ng mga kolektor na nineteen forty-five pataas, except kung yan ay uh, commemorative coin, which is uh, pwedeng uh, silver or uh, gold, no? So, meron din namang ibang uh, commemorative coin na hindi gawa sa silver tsaka hindi gawa sa uh, gold, no? So, may mga nickel din. So, sa mga common, ayan yung mga fifty centavos na coin na pataas, ayan yung mga common lang yan. Pero, uh, may times na may bumibili pagka mga brilliant uncirculated or uncirculated yung condition. Meaning, uh, parang galing sa ano, no? Kumbaga, hindi pa nagsi-circulate, kaya yung condition ng coin ay uh, bagong-bago pa. So, sa ngayon, uh, pagdating sa coins naman ng present or yung mga latest coins, uh, bukod sa mga naka-blister pack, tapos uh, bukod din sa mga uh, silver commemorative coins. So, pwede nyo i-check guys yung uh, mga ibang videos ko dito sa YouTube regarding dun sa mga silver coins, no? Para at least may idea kayo kung ano yung itsura. Kasi hindi ko lahat mailalagay dito sa video na ito yung mga silver coins or mga silver commemorative coins. No, check nyo na lang ibang ano, uh, videos ko. At the same time, yeah, gaya ng nasabi ko, bukod sa mga naka-blister pack, yung may mga box tsaka C O A, uh, meron din na mga ano guys, no, mga years na hinahanap yung mga kolektor. So, especially dito sa mga B S P series. So, ito yung mga, kung natatandaan, natatandaan nyo guys, ito yung mga piso na naka-side view si Rizal. Ayan. Tapos yung uh, brass na limang piso, tapos sampung piso na bimetallic. So, yan ay uh, part ng uh, B S P series, no? So, dito sa mga ganitong coins, uh, especially dito sa piso, ang uh, hinahanap talaga ng mga kolektor ay yung year two thousand five, no? Yan lang, yan lang sa pagkakaalam ko guys, ang uh, hinahanap ng mga kolektor. So, sa B S P series, gaya ng nasabi ko, piso year two thousand five. So, ang uh, uh, bilihan na yan, uh, ng coin na yan is around uh, minsan three hundred, pinakamababa. Siguro pag pangit na pangit na yung kondisyon. Pero most probably nasa range siya ng around five hundred to seven hundred, no? So depende na lang din sa ano, sa seller. Kung maganda naman yung kondisyon, pwede niyang taasan, no? So depende na lang sa pag-uusap. So next is five pesos. Uh, year two thousand six ang hinahanap ng mga kolektor. Uh, price range around uh, one five. Yan, one thousand to one thousand five hundred. Depende sa kondisyon, depende sa seller, depende sa pag-uusap, no, nung nag, uh, bumibili at saka nagbebenta. And then sa ten pesos naman, which is yung bimetallic, uh, year two thousand seven, tapos two thousand nine. So price range around one five to three thousand. Ayan. Depende na lang din sa seller syempre at saka sa condition ng coin. So yan yung mga B S P series guys, no? Yan lang sa pagkakaalam ko ang uh, binibili ng mga kolektor. So siguro may mga iba gaya ng nasabi ko, pero for sure hindi ganun ka ano, kumbaga hindi ganun kalaki yung value. So yung mga binanggit ko na yon, yun yung mga uh, may mataas na value sa bawat denomination, sa piso, limang piso, tsaka sampung piso. So punta naman tayo guys sa mga N G C. So N G C coins, uh, new generation currency. Ito na yung mga ano guys, no, mga bago ngayon. Which is uh, same ng ano nila, parang uh, uh, nickel plated kung hindi ako nagkakamali. So pare-pares na sila ng kulay guys. Kaya kung mapapansin ninyo, yung uh, limang piso dati ay uh, kumbaga bilog, tapos uh, gumawa na sila ng nonagonal, no, para ma-identify or ma-distinguish kagad yung uh, pagkakaiba ng denomination sa bawat coins. So nalilito kasi iba or uh, pagka syempre madilim or malabo yung mata, yung uh, maaring yung piso, ayan, parang magiging limang piso or same as sa ten peso coin. So sa twenty naman kasi guys ay uh, bimetallic naman, so hindi naman mahirap ma-distinguish, no. So pagdating naman sa ano guys, sa sa mga N G C coins, uh, sa pagkakaalam ko, uh, wala halos, no, na year na merong mataas na value. So before, nung mga bago pa lang yung N G C na yan, yung year twenty seventeen, may mga naghahanap. Pero lately, no, uh, minsan pinang free na lang yung twenty seventeen. Although may mga times or ano talaga, no, situation na parang hirap hanapin nung uh, twenty seventeen na piso. So pwedeng ano, may mga bumibili pa rin at uh, pwede pa rin may mga nagbebenta. So ngayon naman guys, uh, sa ibang denomination, yung sa nonagonal naman, ayan, naging ano din yan guys, no? Naging trending yan, yung nonagonal na limang piso. So akala ng iba is error. Tapos uh, akala ng iba mataas yung value. So common lang yan guys, no? Parang enhance lang yan ng limang piso, which is yung bilog, ginawa nilang uh, kumbaga may sides, no, nonagonal para ma-distinguish kaagad from different denomination. Ngayon, sa sampung piso naman guys, may isang ano guys, no, isang uh, N G C coin. So kung mapapansin nyo yung uh, sampung piso natin na N G C is si Apolinario lang. Pero may mga lumabas na Not sure kung uh, pattern, pattern coin ba yun or trial coin, which is uh, kasama niya si Andres Bonifacio. So, kung matatandaan nyo sa bimetallic, yung uh, uh, nandoon ay si Andres Bonifacio at saka si Apolinario Mabini. So, may mga lumabas na ano na coin na N G C, which is ano na ang mahal, no? Ang mahal ng uh, nung mahirap pang hanapin or bihirang lumabas yun. Ang mahal ng uh, presyo. But lately, no, unti-unting lumalabas yung mga ilang piraso ng mga kumbaga two heads na ano na sampung piso na N G C. So, kung meron kayo guys, ayan, uh, pwedeng mataas yung value niya, no. Pero hindi kasing taas nung uh, dati. Nung uh, halos isa pa lang yung uh, lumabas niyan. Pero ngayon, may mga mangilan-ngilan na mga nagpo-post ng, uh, yung, ng coin na yan, no. Tapos, uh, ayan, twenty peso coin. Ayan, naging trending din yan guys. Check nyo na lang yung videos ko dito sa YouTube. So, ewan ko, uh, as a collector naman kasi, syempre, no, ang gusto lang din natin is, ano, uh, makapagbigay ng information, lalo na nagbo-vlog din tayo regarding sa mga coins. So, yung twenty peso coin, uh, to sum up na lang is common yan, no? Tapos yung mga lagpas kwelyo na yan is common. So, kayo, kung naniniwala pa rin kayo dun sa mga videos na ano, na binibili yan. Kasi ang, ang ano kasi diyan, ang problema, uh, kumbaga, uh, nagpo-post sila na bumibili sila, pero hindi nyo naman sigurado. So, hindi ko rin naman sigurado, no, kung talagang legit na binibili niya. Pero marami kasing nagsasabi na nagko-comment na nag nagme-message sila dun sa vlogger na yon. Tapos, uh, tapos wala namang reply, tagal na, ganyan-ganyan. So, nasa sa inyo na yun guys. Pero as a collector, kaming mga collector, hindi namin binibili ang mga twenty peso coin na lagpas kwelyo. So, uh, additional na lang guys sa mga common, or I mean na sa mga nagsisirculate ng mga coins. So, may mga certain coins din na may mga errors. Ayan, which is uh, binibili ng mga collectors, no? May mga kakilala ako na bumibili niyan. Pero, most, uh, mostly syempre yung mga errors is talagang legit na errors. Hindi yung gawa ng tao. At tapos talagang kitang-kita or talagang unique yung error niya, no? So may nakita nga ako guys na error which is uh, parang sampung piso. Ang design niya is N G C, yung bago, pero naka naka-strike siya, no, sa bimetallic. So ang ganda ng coin. At uh, yun nga, uh, yan mga binibili din ng mga ano yan, ng mga kolektor. So to sum up lang guys, lahat ng pinag-usapan natin. Ayan, nandito na sa video na ito yung mga Facebook groups na pwede nyo salihan.
Nabanggit ko na rin yung pwede nyong uh, pagbilhan ng mga coins, which is Facebook groups. Tapos yan sa B S P. So may mga nagpo-post din sa ano, sa carousel tsaka sa mga eBay. Yan, pwede rin pala yan. So nasa sa inyo na yan guys, no, kung saan nyo gustong bumili. And do your research na rin guys regarding sa mga coins, ano. So check nyo na lang din yung mga videos ko para at least may idea ko regarding sa mga presyo ng coins. So yun, uh, yung mga years na hinanap ng mga collector, ayan. So take note guys, no, hindi lahat ng luma. Halimbawa yung mga piso na ano guys, no, kalab, uh, tamaraw, mga dalawang piso na buko yan, mga ano yan guys, no, mga common lang yan. May mga commemorative yung two pesos na yon, pero yung value is hindi naman ganun kataas, no. So pwede naman kayo guys uh, mag-send sa akin ng mga picture ng mga coins ninyo kung medyo alanganin pa kayong sumali sa mga groups. So dito kasi sa ano sa YouTube, uh, dahil sa dami ng videos ko, dami rin nag nagko-comment, hindi na ako maka-reply isa-isa. So mas maganda i-P M nyo na lang ako sa ano sa Facebook ko, sa Messenger ko, para at least uh, makita natin yung mga coins ninyo. So ang ano ko talaga guys is mga Philippine na coins, no. Pero may idea tayo ng konti sa mga foreign, pero bibihira. Bibihira naman kasi ako nagko-collect ng mga foreign coins. So mga ano lang talaga, mga uh, Philippine coins. So yon, napag-usapan din natin yung mga present or yung mga latest na mga ano guys, no, mga years na hinahanap ng mga collector tsaka yung mga value. So nasa sa inyo na lang guys. Uh, ingat na lang pag sumali sa mga groups regarding sa mga ano yan, sa mga scams or ano. So pwede rin naman kayong magtanong sa akin guys, uh, kung nandun din ako sa group na yon, ay uh, pwede nyong i-ask sa akin kung legit ba yung uh, nagbebenta or yung mga bumibili ng mga coins. So yun lang guys para sa video na ito. Medyo mahaba na yung video. At uh, I hope nabigyan ko kayo ng uh, idea regarding dito sa mga ano, sa mga coins at uh, mga information sa mga prices, no. At saka kung meron kayong mga coins, kung saan nyo pwedeng ibenta or saan kayo pwedeng bumili. So yun lang guys, sana patuloy kayo nga sumuporta sa aking YouTube channel. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, please do subscribe sa aking YouTube channel. At uh, patuloy ko kayong bibigyan ng uh, uh, real information, no? At uh, hindi kayo paaasahin regarding sa mga value ng mga coins. So yun lang guys para sa video nito. Muli, maraming salamat sa panonood.